Idol, gumagamit ka daw ng mga pinagbabawal na gamot?
Yan, masama yan. Alam nyo ba, hindi ako nagyosi, hindi ako umiinom. Pero dahil natuto tayo at gumaling tayo sa acting, nagsawa ako sa bida-bida, na popogi, na puro comedy, gumanap ako bilang mga kontrabida. At sa pagiging kontrabida na yan, ng mga role natin, may drug addict, may nagtotobacco, may mga killer, may mga masamang asawa, may mga rapist, mga kriminal. Kaya yung ibang tao, sa sobrang galing ng acting, akala yun po yung pagkatao ko, pero opposite ko po yun dahil mahinahon ako tao, sobrang tahimik ako. Yung mga rap music namin ni Mrs., eh, katuwaan namin para ma-entertain kayo, para pagtawanan nyo kami. Sinasadya po namin yun. Gustong-gusto namin na natatawa kayo, may natutuwa, may naiinis, okay na okay yun kasi ganun po yung tinatawag na entertainment. Hindi lahat pwedeng papogi lang. Hindi lahat para paiyakin lang kayo. Diba? So yun lang. Tandaan nyo,
We're not your doctors.
Tama kayo.
Mali kami.
Do what works for you!